Hello everyone! Hello, hello, Bunso. Bunso ng YT. So, unang-una, I would like to thank the Lord for allowing me to greet one of my YT friend na si Reneson Peralta. Ayan, aka Bunso. Bunso ng YT. <laughs> So, ayan. Happy, happy birthday, Reneson. Of course, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na nakilala kita sa YT. And siguro, kung hindi ako nagkakamali, nakita ko yung LS mo or nag-scroll down ako sa YouTube nang makita kita na nagpi-pray. Ayan. Ang pinaka the most important na gagawin talaga dapat ng bawat isa ay mag-pray bago umpisahan ang araw o di kaya bago pumasok sa work, bago mag-start ng anumang bagay na ninanais mo. Ayan. We ask for the Lord's guidance. So, yan. Doon ako na-touch sa prayer mo. Parang lahat pinagpi-pray mo. So, I'm very touched sa yung prayer. Salamat din. Siguro na naantig yung puso ko doon. And, ayan, nakita ko rin na mga doon sa LS mo, mga bago. So, kasi I like fishing, di ba? Alam mo yan. So, panay ang pangingisda ko. So, ayan. Nagbabalik ako palagi na sa iyo. And, nakilala ko nga doon si, ano din, inintroduce mo sa akin si team admin ng Mabait. Alam niyo na yon kung sino yon. Siyempre, ang aking friendship na si Cookie Hero. Hello, Sisi! Tissue, please. <laughs> Ayan. Pagpasensyahan niyo na po ang aming mga, mga tinatawag namin na gano'n. Parang natutuwa lang kami sa gano'n. So anyway, pagpasensyahan mo na rin, Bunso, yung aking background. Ayan, ang aking background ay ipinili ko dito kasi napakatahimik dito and sa labas kasi maingay, ang daming mga sounds. As you know, pag mga weekends talaga ay andyan yung mga tugtugan, kaliwat kanan, so parang mabibingi ka. Ayan, pinili ko dito sa place ng kwarto na to para tahimik. Ayan. So, happy, happy birthday, Bunso, Reneson Peralta. So, I'm praying na magkita talaga tayo for your birthday o di kaya bago mag-birthday. So, Which kahit saan man doon yung pinili mo or pipiliin natin. So, ikaw yung magpipili, and of course, I would like to thank you and to take this opportunity na rin na magpasalamat sa iyo dahil nakilala kita dyan, and thank the Lord, of course, na dahil sa humbleness mo and malapit kasi ikaw sa ating Panginoon, you're always praying. So, ayan, gustong-gusto ko yung mga ganun na kasi siguro sa mga age mo ngayon, mga ka-age mo, or sabihin na natin na mga youth, ikaw yung nakita ko na napaka prayerful. Ayan. Papasalamat ako doon dahil sabi ko nga, ay, malapit ito sa ating Panginoon. So, alam mo na, pag malapit kay Lord, he see to it na nagpi-pray din po siya sa mga kanyang mga friends, sa family, and sa mga ka-churchmate niya, o kahit mga friends niya saan. Yan. Natatouch ako doon sa mga gano'n na nagpi-pray. And, ayan. Mabati lang ako ngayon. Napahaba yung aking story. Anyway, happy, happy birthday. Hope to see you on your birthday or bago mag-birthday. And I wish you good health palagi and more birthdays to come. Sana palagi kang gamitin ng Lord for His glory and of course, and more revenues to your channel. And hope talaga na magkita na tayo pati sa next mga araw. Hopefully makita natin si Ninang mo, si Ninang Cookie. Ayan. Gustong gusto ng tawagin ng lahat ng Team Mabait. Ayan, yung admin ng Team Mabait, si Cookie. Si Cookie daw ay mabait. <laughs> Anyway, lahat naman tayo mabait. Charot. Anyway, happy, happy birthday, Bunso. I wish you good health palagi. And patuloy kang gamitin ni Lord. And thank you, thank you for being one of my friend in YT. And I'm praying also na hindi ka na bumabata, Bunso. So, alam mo na, para matawag mo na kami talagang officially na ninang, mag-asawa ka na daw, sabi ni Plantita sa atayon, di ba? Sabi niya, mag-asawa ka na daw kasi huwag mo na kaming tawagin ninang, kundi gusto niya maging bridesmaid. O sige, kahit saan doon, bridesmaid or ninang, pwede, pwede kami dyan. <laughs> Anyway, happy, happy birthday. God bless you and thank you. Hopefully na magkita talaga tayo. Happy birthday. God bless you. God bless you more and more birthdays to come. Love you.